Yun mga boss, continue natin. Di naman ganun kalala yung ano nakita ko sa location. 26 minutes. Time check, 1 AM na mga boss. Yan, medyo okay na dito. Naka minimum speed na tayo dito mga boss.
Susundo nga pala ako mga boss sa hotel. Yan. Wedding yata yung inatindan ng madam ko kaya madaling araw matatapos. Sunod-sunod yung wedding ngayon. Pero estimate ko nitong 1 ako pinamove, baka mga alas 3 na kami nito makauwi. Ako, bigla na namang may konting traffic. Dito na tayo sa Kingdom Tower, Mamlaka Tower. Pero patay na yung ilaw. Patay na yung ilaw ng building. Bling bling na lang meron. King Fahad Road nga pala to mga boss. Yan, bali nandito tayo sa taas ng tulay. Diyan sa baba kung napapansin nyo dyan sa gilid. Yan, sa baba King Abdullah yan. Papuntang King Abdullah. Pag nakita nyo yung nasa right side na mall na yan, no, yung kulay puti. Ano yan? Royal Mall. Ibig sabihin nasa ano kayo? Nasa King Abdullah. King Abdullah o Oruba, gitna.
Yan, pwede nyo yung maging palatandaan niyang Royal Mall. Pag nakita nyo yan, kung pupunta kayo ng Uruba, pag nakita nyo yan, i-exit na kayo papuntang Uruba. Ayan o, nakalagay o. Al Uruba exit. Dito naman sa King Fahad, yung tatandaan nyo lang dito, Imam, King Abdullah, Uruba, Talia. Yan, yung apat na malalaki lang yun. Ah, meron pa palang ano, Musa bin Nusair, pero maliit lang yung Musa. Gitna yun ng Talia. Tapos yung Sultan. Bali, apat lang, kahit yung apat lang makabisado nyo na pangalan. Imam, King Abdullah, Uruba, Talia. Yun lang. Yan, ito yung last exit ng Uruba. Pag hindi kayo naka-exit dun sa unahan, kung pupunta kayo dito sa Mamlaka Tower, dito kayo umexit. Pero mas maganda, pag bago pa lang kayo, sa unang exit pa lang, umexit na agad kayo, tapos service road na. Yun, tip lang sa mga papuntang Riyadh, Saudi Arabia. Binago nila ng kulay itong ano, pininturahan nila kasi hindi pa tapos.
Yan, dito, exit naman dito papuntang Tahlia, Musa bin Nasser. Kailangan maka-exit na agad kayo dyan. Kasi wala nang ibang exit. Malayo na yung U-turn nyo pag lumampas kayo. Pag nakita nyo na tong lugar na to, yung marami ng dates, ibig sabihin nandito na kayo sa gitna ng Uruba, Tahlia, yan. Malapit na kayo sa Faisaliah Mall. Faisaliah Mall yung may patulis na mall tapos may bola. Building yun eh. Signature rin yun. Pag nakita nyo na yun, nasa ano na kayo. Nasa Tahlia, nasa Sultan, yan. Medyo madilim na kasi kaya di ko sure kung maaaninag yung dulo niya sa video. Pero may ilaw yung building oh, kaya mukhang makikita. Wala naman ibang patulis dyan eh. Ayan, masisilip siya. Ayan, ayun oh. Kaso natatakpan agad. Tatakpan ng mga dates, mga boss. Pero yung nakikita nyo dyan patulis na ano, hindi yung may green ha. Kasi ano yan, Narciso's Hotel. Ayun oh. Ayan, makikita yata. Ayun, ayun, yung patulis na yun oh. Ayun, yung kulay puting ilaw sa dulo. Yan. Meron niyang ano, malaking bilog sa taas, sa gitna niya. Faisaliah Tower. Pero pag ginano kasi yan, dyan na yung Faisaliah Mall. Yan, sa baba niya.
Yan, dyan sa mismong tower, meron dyang hotel, merong restaurant. Yan. Tapos sa pinakababa, merong wedding reception. Halos lahat na rin yata ng ano dito. Kabisado ko na kung ano mga meron. Kung ano meron sa loob niyan. Yung Narcissus Tower, naakyat ko na rin yun sa loob eh. Kaya kahit papano maganda rin na ano yung madam mo, party-party o gala. Gala kung saan sang ano sikat na building o sikat na restaurant, sikat na mga hotel. Lahat yata ng sikat na hotel pinas na ano ko na, napasukan ko na. Yan, malapit na tayo dito sa Makkah Road at Kurais. Pero magra-round tayo papuntang Kurais. Ready na tayo mga boss. Yan, gitna na lang tayo. 1:30 na. 100% to eh. 2:45 to tatawag. Yan, dito tayo. Kung umixit agad tayo, papunta tayo sa Makkah Road. Eh dahil dito tayo sa ilalim ng tulay tapos round, ibig sabihin papunta tayong Kurais Road. Yan. Yan, nag-round to para papunta ka ng Kurais. Pag pabalik ka naman ng King Fahd, pwede mo rin tong gawing U-turn, exit ka ulit dyan, pabalik na dun sa King Fahd ulit. Ayan. Ngayon, papunta tayo ng dulo ng King Abdulaziz.
Itong motor inallowed na ngayon dito sa ano, sa Riyadh, dahil yung mga nagdi-deliver ng pagkain. Dati bawal yan eh. Pwede lang dito dati yung malalaking ano, yung mga matataas yung CC. Andito tayo. Exit na tayo dito mga boss. Diyan naman kung mag-stoplight ka papunta kang Sulaimania. Tapos pero dito tayo sa right side. Ito naman pwede rin dito papuntang Bata. Pero shortcut rin to papuntang Malas. Yan. Halos malas-malas na dito mga boss. Kung bago ka pa lang dito, pupunta ka sa daan na to, yun. Malas talaga ang mangyayari sa'yo. Ito yung dito banda, itong daan na to, ito yung iwasan yung wag mapuntahan mga boss. Dahil itong way na to, pag napasok mo to, baka maligaw ka. Pasukin nyo na lahat. Pag bago kayo, wag lang ang malas. Kasi kahit minsan, kahit naka-location kayo, di rin pala kayo pwede maging kampante dito pag naka-location. Kasi ituturo sa inyo iba-ibang way. Dahil marami ditong daan na sarado. Yan. Kaya nga malas. Kasi pag pinasok mo to, malas-malas ka. Pag hindi mo kabisado. Abutin ko kaya yung ano, stoplight kulay green. Sana abot. Sana abot. Yun, abot. <coughs> Ayan. Double stoplight.
<coughs> Kung hindi ako nagkakamali dito, malapit na dito yung kulungan sa ano, yung presinto sa Malas. Dito rin pala every Friday dito rin banda yung ano, yung mga pinupugutan ng ulo. Yan, alam ko dito yun eh. Limot lang ako kung sang banda na kasi dami na rin nagbago dito. Daming sarado ditong daan dati. Malapit na rin yun sa restaurant na pinupuntahan ko. Malas, Malas. Yan. Minsan, pag halimbawa nawawala ka o kaya kinuha ka ng pulis, i-check ka ng mga kamag-anak mo o ng sir mo dito sa Malas kung may pulis sa yung kumuha. Kasi may presinto rin dito. Yan, sa unahan may tulay pero hindi tayo aakyat ng tulay. I-exit tayo. Dito pag gumamit ka ng location, ibang way yung ituturo sa'yo kung pupunta ka ng left. Kaya mabuti na pag gumamit kayo dito ng location, laging dino-double check yung mismong pin. Eto, may maliit ditong exit to. <clears throat> Yan. Yan, malapit na tayo mga boss. Punta na lang tayo sa ano lang tayo dyan, magle-left. Pag left natin sa unahan, nandun yan na yung hotel. <laughs> Buti kanina may shortcut na akong nadaanan eh. Doon na ako dadaan mamaya sa shortcut na yun. Kasi puro yata dito ano eh, stoplight. Parang dito pumarking yung mga naghihintay oh. Ito, may parking pa sana oh. Kaso doon na tayo sa unahan. Radisson pala. Yan, dyan tayo pupunta mga boss. Dyan ginanap yung wedding. Ang problema lang natin sa ngayon ay parking. Saan tayo pa-park? Okay, dito na ako mga boss. Masalam. Hanap na ako ng parking.